Lunch time ko, bangkulis yata ito pinirito ko. Tapos yun, ginawa kong sausawan. Ang daming kamatis na binigay sa akin ng cleaner kasi nagtrabaho siya dun sa farm kahapon. Ayun. Kaya naisipan kong gawing sausawan. Kain tayo. Ako naman hindi makiulam. Kaya ito munang maliit. Ito munang maliit ang kakainin ko. With kamatis at toyo. Soy sauce. Sarap. Hindi ka talaga makakapag-reduce pag masarap ang ulam. Tapos, ito namang pipino. Cucumber. Late na nga akong kumain kasi may dumating pang hikain. Tapos, kinausap ako magtatrabaho daw sa kanya yung cleaner namin. Sabi ko, sige, papayagan ko, kaya lang kakain muna ako. Pinagtutulakan ako kumain na. Pagtutulakan mo ako kung kumain na, kanina ka ako. Dumating ka, alas 12, mag-alas 12 na. Anong oras na ka ako? Alas 12:15 na. Sinabi ko na kakong pupunta kayo dito pag bago mag alas 12. Huwag ka ako kayong pupunta pag alas 12 at hanggang alauna at kakain ka ako ako. Tapos mamadaliin akong kumain. Hindi. Sermon sila. Sermon sa kay Madam PG. Kay Nurse Juma. Sarap. Usod-usod ang kain ko. Ang subo. Andun baga, silip ka bintana, nandun si nanay mo sa harapan. Doon nakabaludang.
Andun yung unan mo sa labas. Kawasa doon ka nag-ihi. Hmm? Ang tinik. Ang tigas. Ang hirap talaga magkamay. Ang dami ko na nakain kanin, konti pa lang nababawas na ulam. Kasi hindi kasi ako makiulam. Puro kanin lang ako. Wala kasing lasa ang ulam para sa akin pag walang kanin. Di baling konti ang ulam basta ang kanin marami. Ano? Hindi to hikulog kanina kasama niya. Pinalabas ko na. Ay, naglabas pala. Pag akyat ko, lumabas na. Natulog lang siya rito sa kakumain. Hindi pa nga ako nababa para mag-duty, si Kulog nandyan na. Tama na.